Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Ngayong araw, ang mga Aries ay lalong motivated na magdala ng kaayusan sa kanilang tahanan at sa personal nilang pamumuhay. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor. Ito ang enerhiyang makatulong sa iyo na hindi ka madaling maapektuhan ngayong araw sa mga frustration dala ng ibang tao. Lalo ka ring magkakaroon ng karagdagang motibasyon na gumawa ng mga pagbabago at sa araw na ito, talikuran ang mga bagay na nagdadala ng iritasyon sa iyo, mga bagay na nagpapagalit sa iyo dahil sa araw na ito, ang focus ng mga Aries ay sa pagiging produktibo. At ngayong araw rin, merong mga tao na very defensive sa araw na ito. At ngayong araw, mahilig ang mga Aries na mag-relax lang at i-recoup ang kanyang mga enerhiya. At sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Mercury at Node. Ito ang mga enerhiyang magdala sa iyo ng mga meaningful na connection. Maaring makakilala ka ng mga tao na maaring makatulong sa iyo na maging maayos ang iyong posisyon o kaya mga tao na merong magandang puwang sa puso mo. At sa araw na ito, ang mga impormasyon ay magdadala ng suporta sa iyo, lalong-lalo pagdating sa pera at sa kasalukuyang negosyo o kaya sa mga negosyo na gusto mong pasukin. Sa araw na ito, Aries, maayos ang takbo ng pag-ibig. Maganda rin ngayon ang pasok ng pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 14, 27, 31, 39, at 40.
Ngayong araw, ang mga Taurus ay mas curious at marami kayong iisipin sa araw na ito, mas engaged kayo sa mga aktibidad. At ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang atensyon sa iyong mga pangangailangan at sa iyong mga gusto. Ngayong araw, Taurus, kailangan bantayan at paalalahanan ang sarili na hindi ka magmadali ngayon sa iyong mga trabaho dahil habang ikaw ay nagmamadali, maaari rin na lumaki ang tsansa na ikaw ay magkamali o kaya magkaroon ng mga disagreement sa araw na ito, mga pagtatalo sa isang maganda sanang pagsasama. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Moon at Mars. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito, kaya ngayong araw ikaw ay makafocus ngayon sa mga totoong gusto ng iyong puso na gusto mong gawan ng aksyon at pagbabago. Sa araw na ito, positibo ang iyong mga komunikasyon at ngayong araw, protective ka sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngayong araw rin, ipinapakita mo ang iyong mga affection sa kanila. Maraming mga magagandang impormasyon na matutunan mo sa araw na ito, Taurus. Ito ay magdala sa iyo ng karagdagang oportunidad. At sa araw na ito, maayos naman ang takbo ng pag-ibig ngayon. Kung meron man mga konting pagtatalo, magiging maayos rin ang mga ito. Ang pera naman sa araw na ito, kahit na mabagal ang pasok, ay maayos rin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 8, 11, 26, 37, 42, at 43. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Gemini. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas pasensyoso ka ngayong araw. Mas maganda rin ang iyong impluwensya sa ibang tao. At sa araw na ito, nakafocus ka sa comfort ng iyong pamilya. At ngayong araw, malakas ang tensyon pagdating sa mga boundaries, sa mga pag-aari, at sa pera, sa power ngayong araw at sa respeto. Kaya kung meron mang mga alitan sa araw na ito, maaaring ito ay may kinalaman sa mga boundaries at sa pera. At ang attraction mo ngayong araw ay magiging malakas, lalo na sa mga bagay na hindi ka satisfied. At sa araw na ito, kailangang hanapin ang balanse na hindi ka masyadong makapag-focus sa ibang bagay at ang ibang aspeto naman ng buhay mo ay hindi mo na napagtuunan ng pansin. At kailangan rin bantayan sa araw na ito, Gemini, ang mga padalos-dalos na aksyon. At kailangan unawain mo muna kung ano ba talaga ang iyong gusto, lalong-lalo pagdating sa isang tao. Kailangan rin na marunong kang makinig kung ano ang mga pwedeng gawin para magkaroon ng magandang kasunduan. Sa araw na ito, ang mga diskusyon ay pribado. Merong mga sikreto sa araw na ito na maaari na maging bukas sa ibang tao. Ito ay may kinalaman sa mga bagay na nakaraan na naman, pero dahil malalaman ang mga sikretong ito, parang magkaroon ng liberation na hindi na tinatago At magkaroon ito na o makatulong ito ang mapagaan ng iyong emosyon. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 5, 8, 14, 22, 34, at 40. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Cancer. Ito ang enerhiyang magdala sa iyo ng karagdagang linaw sa mga bagay na hindi mo masyadong nauunawaan. Sa araw na ito, ang mga problem areas ay mabigyan mo ng focus, ang mga pagkakaiba ng pananaw at kagustuhan ng iyong mga kapamilya, at sa araw na ito, maaaring ilabas mo kung anuman ang mga medyo matagal-tagal mo nang dinaramdam sa iyong puso. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng mga acknowledgement sa ibang tao. Medyo complicated ngayon ang mga diskusyon, pero marami kang matututunan sa araw na ito. At mahilig ka ring mag-obserba ngayong araw. Sa araw na ito rin, maaari na merong mga panibagong friendships na mabuo kung saan ikaw ay matulungang mag-grow bilang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay magkaroon ng kalinawan sa iyong mga connection sa iba. Ang mga tao na dati ay hindi mo masyadong nauunawaan. Sa araw na ito, magkaroon kayo ng mas malalim na pag-uusap kung saan maunawaan mo kung saan nanggagaling ang kanyang emosyon. At sa araw na ito, focus sa mga positibong bagay. Focus ngayon sa mga bagay na magdala sa iyo ng karagdagang inspirasyon para lalo kang magsumikap. Meron pa ring ibang tao na merong mga inggit o kaya hindi mo naman kontrolado kung ano ang naiisip ng ibang tao patungkol sa iyo. Kaya hindi mo maiiwasan kung paminsan-minsan merong mga tao na sadyang hindi ka nagugustuhan kahit wala ka namang ginagawang masama. Kaya sa araw na ito, mag-focus sa iyong trabaho, focus sa iyong mga pangarap sa buhay. At ngayong araw, Cancer, maganda naman ang takbo ng pag-ibig. Medyo meron lang iba na nagdadala pa rin ng problema, pero ang kabuuang enerhiya ngayon ay maayos para sa iyo at magiging maganda ang araw na ito. Huwag lang masyadong maging sensitibo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 9, 18, 26, 30, 39, at 40. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong privacy sector, Leo. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na mas pribado ka ngayong araw. At sa araw na ito, magiging hati ang iyong mga kagustuhan ngayon dahil papasok ang malakas na impluwensya ng Mars sa bandang tanghali at ang dalawang enerhiyang ito ay hindi nagkakasundo. Kaya pagdating na sa bandang tanghali, mas lalo ka nang magkaroon ng focus sa iyong mga pangangailangan, lalo na sa iyong mga prioridad, At itutulak ka ng enerhiya na gumawa ng aksyon, gumawa ng pagbabago na ikaw mismo ang gagawa ng pamamaraan. At sa araw na ito, matulungan ka rin ng enerhiya na makakonekta ka sa mga tamang tao na magbibigay sa iyo ng guidance, mga tamang tao na makatulong sa iyong mapalakas ang iyong skills at magbigay sa iyo ng magandang plano para o magandang payo para sa iyong career at sa iyong kalusugan. Maganda ang araw na ito para sa iyo, Leo, dahil ngayong araw mas magkaroon ka ng kalinawan at klaro sa iyo kung aling direksyon ng iyong buhay ang iyong tatahakin, ano ang mga gusto mong gawa ng pagbabago at ang trabaho na gusto mo, ang career na magbibigay sa iyo ng tsansa para ikaw ay mag-grow at mag-improve bilang tao, lalo na ang mga career o trabaho na magdadala sa iyo ng karagdagang income para sa iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, maayos ang takbo ng pag-ibig kaya walang masyadong gulo at drama ngayon sa isang pagsasama. Ang mga single naman sa araw na ito ay magawa ninyo kung ano ang mga gusto ninyong gawin at magiging kontento kayo, maging happy kayo sa inyong sarili. Ang pera naman ngayong araw ay sadyang mabagal ang pasok kaya kailangan pa ring bantayan ang iyong mga gastos at siguraduhin na natutugunan mo ang iyong mga bayarin. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 1, 12, 24, 25, 37, at 43. Malakas ngayon ang impluwensya ng buwan sa iyong social sector, Virgo, kaya ngayong araw maghahanap ka ng panahon kung saan ikaw ay makapag-relax at magaan lang ang mga aktibidad ngayong araw. Kaya sa araw na ito, meron kang mga personal plans na iyong ipupush, gagawin mo ang mga ito at ngayong araw magiging wais ka sa mga bagay na nagdadala sa iyo ng frustration. At mas independent ang mga Virgo ngayong araw, hindi kayo umaasa sa ibang tao, hindi kayo nag-aantay ng iba. Sa araw na ito, ginagawa ninyo kung ano ang inyong mga gusto at sa araw na ito rin, swerte ang mga Virgo dahil anuman ang inyong mga inaantay na impormasyon ay darating sa inyo ngayong araw. Marami kayong malalaman sa araw na ito na makatulong sa inyo na mas maging creative kayo. At sa araw na ito, exciting ang iyong mga connection. Merong mga tao na magdadala ng liwanag sa iyong buhay, lalong-lalo pagdating sa iyong creativity. At sa araw na ito, meron ring mga Virgo na mas maging happy ang puso. At ngayong araw, merong mga tao na magdala ng proper guidance sa iyo, mga tao na magbibigay sa iyo ng suporta at makatulong sa iyo na lalo kang magkaroon ng kumpiyansa sa sarili at bilib sa iyong kakayahan. Kaya maganda ang kabuuang enerhiya ng araw, maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, maganda rin ngayon ang daloy ng pera para sa mga Virgo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 5, 13, 27, 29, 32 at 40. Malakas ang impluwensya ng buwan ngayon sa iyong sektor Libra. Ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas maging responsable ka ngayong araw. At produktibo ka sa araw na ito, marami kang matapos at ngayong araw nakafocus ka sa iyong mga layunin sa buhay. Malakas rin ang impluwensya ng hindi nagkakasundong enerhiya ng Mars ngayon at Moon. At sa araw na ito, magti-trigger ito ng frustration. Kaya ngayong araw, madali ka rin na magalit o kaya magtampo. At sa araw na ito, parang kailangan mong harapin ang mga problema at hayaan mo na ang ibang tao ay hindi masyadong nakakaunawa sa iyo. Kailangan mong habaan ang iyong pasensya. Sa araw na ito, ikaw rin ay mas magkaroon ng magandang enerhiya para sa iyong mga connection sa ibang tao. At buti na lang, ngayong araw ang moon ay makatulong sa iyong mapakalma ka at maging komportable ka sa iyong mga gagawin. At sa araw na ito, mag-improve naman ang iyong mga relasyon sa iyong mga kasalukuyang kaibigan, sa mga kakilala mo. At sa araw na ito, maaayos naman ang iyong mga diskusyon sa iba. Meron lang ilang tao na magdadala ng gulo at problema. Pero sa araw na ito, kailangan lang na nakafocus ka sa iyong mga prioridad, piliin mo kung sino ang iyong binibigyan ng iyong oras. At sa araw na ito, ang mga tamang impormasyon ay lalapit sa iyo para mapunta ka sa tamang direksyon. At ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng mga mas maayos na desisyon, lalong-lalo pagdating na sa bandang hapon. Ngayong araw, maganda ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. At sa araw na ito, wala namang masyadong gulo ngayon sa usaping puso. Ang pera ang kailangan bantayan sa araw na ito dahil medyo mabagal. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay 5, 16, 19, 22, 28, at 44. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Scorpio. Ito naman ang enerhiya na sa araw na ito makatulong sa iyo para mas maging malawak ang iyong isip. At ngayong araw, mas gifted ka na parang palampasin ang mga medyo mabibigat na problema o kaya hindi ka masyadong maapektuhan dahil dito. At maganda sa araw na ito, mag-focus lang sa iyong sarili, isentro mo kung ano man ang mga nagaganap ngayon at kung ano ang nakukuha mong aral. At sa araw na ito, exciting naman ang mga aktibidad. Maganda ngayon ang iyong connection sa iba dahil sa araw na ito, matulungan ka ng ibang tao na ang iyong mga ideya ay maging totoo at mabigyan ng aksyon. Marami kang matututunan sa araw na ito, lalong-lalo na sa kahalagahan ng pakikipagkaibigan at sa kaayusan ng paggawa ng tamang trabaho. At maging open ka ngayon sa mga komunikasyon ng ibang tao, nakikinig ka sa kung ano ang mga payo nila, ano rin ang sa tingin nila ay pwede mo pang gawin. At sa araw na ito, ikaw ay nagiging mas inspirado, magaganda ang impormasyon na darating sa iyo, marami ka ring makontribute at maitulong ngayon sa ibang tao. At ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Scorpio, ay positibo kaya mapagaan kahit na maraming mga tao ang medyo magulo ngayong araw, magdadala ng frustration, pero sa araw na ito mas maging palaban ang mga Scorpio. At alam ninyo kung ano ang inyong mga gusto, hindi kayo madaling mamanipula ng ibang tao. Maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, kaya walang masyadong gulo ngayon sa isyong puso at ang pera sa araw na ito ay katamtaman lamang. At ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 6, 18, 20, 27, 38, at 41. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ng mapagkukunan sa araw na ito, Sagittarius. Kaya ngayong araw, mas mahilig kang mag-obserba at madalas ang mga bagay na hindi mo pinapansin sa araw na ito ay mas mapansin mo. At sa araw na ito, maghahanap ka rin ng mas malalim na koneksyon, magtatanong ka kung ano ang kahalagahan ng iyong mga koneksyon sa ibang tao, kung ano ang totoo nilang mga intensyon sa iyo. At sa araw na ito, mas kaakit-akit ang mga Sagittarius. Maraming mga tao ngayon ang mas magkagusto sa inyo ngayong araw at gustong kasama ka. At medyo mataas lang ang tensyon pagdating sa mga trabaho at sa trabahuan, pero buti na lang ngayong araw malakas ang motibasyon ng mga Sagittarius at determinado kayo na bigyan ng solusyon ang mga problema, lalo na ang mga pribadong problema, mga personal problems mo na ikaw lang ang nakakaalam. At sa araw na ito, mas exciting ang iyong mga bagay na madiskubre, mas madali sa iyo ngayong araw na makipagkonekta sa mga bagong kakilala. At sa araw na ito, ang focus ng mga Sagittarius ay mapunta sa pera, sa negosyo at sa mga pag-aari. At lalong-lalo na sa mga komplikadong emosyon na medyo nagiging hadlang sa iyo na ikaw ay maging produktibo. Marami kang matututunan sa araw na ito, Sagittarius, dahil mas mahilig kang mag-obserba ngayong araw at magaganda naman ang mga impormasyon na iyong makukuha. At sa araw na ito, lalo kang pagtibayin ng iyong mga paniniwala, lalong-lalo na sa iyong mga kagustuhan na maging maayos ang buhay mo at ang buhay ng iyong pamilya. Sa araw na ito, ang mga Sagittarius ay nagiging palaban at nagiging mahaba rin ang inyong pasensya. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig. Ang pera sa araw na ito, Sagittarius, ay kailangan bantayan kaya huwag gastos ng gastos.
Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay 2, 15, 17, 29, 32, at 35. Hindi nagkakasundo ang enerhiya ng Moon at Mars sa araw na ito, Capricorn. Ngayong araw, magbibigay ka ng karagdagang atensyon sa ibang tao sa iyong buhay. At sa araw na ito rin, ang mga Capricorn ay gustong maging independent, lalo na na ngayong araw parang nagiging malakas ang kagustuhan ng ibang tao na kasama ka. Pero sa araw na ito parang gusto mong mapag-isa, gusto mong ikaw lang ang gumagawa, hindi ka umaasa sa ibang tao. At sa araw na ito, mahahanap mo ang balanse, lalo na na ang ibang tao ngayon ay medyo defensive. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga magagandang interaction sa iba. Ang iyong emosyon ngayong araw ay maaari na meron kang maramdaman ng mga frustration sa araw na ito at parang mas mabigyan mo ng focus ang mga bagay na hindi ka kontento. Kaya mahalaga sa araw na ito na habaan ang iyong pasensya at matuto rin na ang mga bagay ay kailangang antayin. Merong mga bagay na hindi pa napapanahon para sa iyo. At sa araw na ito, kailangan rin pagtuunan ng pansin kung ano ang mas mahalaga sa iyong mga prioridad sa buhay. Marami kasing disturbo sa araw na ito, Capricorn, at hindi mo madaling matapos ang iyong mga trabaho dahil ang ibang tao ay mag-aaya sa iyo na lumabas o kaya merong mga ibang gustong gawin. At sa araw na ito, maayos ang daloy ng pag-ibig ngayon at ang pera ay katamtaman lamang. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 6, 13, 18, 19, 27, at 39. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay makafocus sa iyong sektor ng trabaho at sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. At ngayong araw rin, ikaw ay nagkakaroon ng mga magagandang kagustuhan na alisin ang pressure kung anuman ang mga idinudulot sa iyo ng ibang tao. Medyo malakas ang tensyon sa iyong tahanan dahil malakas ang kagustuhan mo o kaya ng ibang tao na makahanap ka ng mas maayos na trabaho. At sa araw na ito, maraming disturbo sa iyo na maging produktibo. Huwag i-ignore ang mga motivation na ibinibigay sa iyo ng ibang tao. Pakinggan kung ano ang sinasabi ng ibang tao dahil makatulong ito sa iyo na mapunta ka sa mas maayos na direksyon, lalong-lalo pagdating sa iyong mga ginagawa. Ang passions ng mga Aquarius ngayong araw ay mataas at sa araw na ito, nakasentro naman kayo sa inyong mga pangarap sa buhay. Meron lang mga bagay na hindi pa na-settle at sa araw na ito medyo ma-overwhelm ka dahil sa dami-dami na kailangan mong gawin.
Kaya kailangan mag-focus sa isang bagay lang muna. Isa-isa lang para hindi ka ma-overwhelm at hindi ka mataranta. Ngayong araw rin, malakas ang tsansa na ang mga tao na dati ay hindi mo nauunawaan ay unti-unti mo nang maunawaan sa araw na ito. Pati rin ang iyong sarili ay lalo mong maunawaan ngayon kung saan nanggagaling ang iyong mga nararamdaman. At sa araw na ito, maganda ang daloy ng pag-ibig. Merong mga hindi pagkakaunawaan ngayon ay maayos ito agad-agad at nagiging mas mahilig namang magpatawad ang mga tao ngayon at malawak ang kanilang mga pag-iisip. At ang pera sa araw na ito ay medyo mabagal kaya kailangan mong maging creative sa iyong mga gastos at sa pag-budget ng pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 4, 20, 28, 31, 37, at 43. Mas maging creative naman ang mga Pisces sa araw na ito dahil ang malakas na impluwensya ng buwan ay pumapasok sa iyong creative sector. Ngayong araw, mas mahilig ang mga Pisces na mag-relax lang, maghanap ng mga kasiyahan kung saan ikaw ay maging happy. At sa araw na ito, malaya mong maipahayag ang iyong sarili, nakasentro ka sa iyong mga paniniwala at ang mga tao sa araw na ito ay mas madali mong maunawaan. Maganda ngayon ang iyong mga reaction sa kanila. Sa araw na ito rin, maganda ang iyong enerhiya. Very active ang mga Pisces sa araw na ito. Marami kayong matapos at ngayong araw, ikaw mismo ang gumagawa ng diskarte. Ikaw ang nangunguna sa iyong mga gustong gawin at hindi ka umaasa ngayon sa ibang tao. Ngayong araw, Pisces, merong mga sikreto na ma-reveal at sa araw na ito, lilitaw ito sa iyong mga interaction at diskusyon sa ibang tao. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig at ang mga taong nakapalibot sa iyo ay nagiging mas maunawain rin at nagbibigay ng suporta. Kahit na medyo sensitibo ang ibang tao, madaling magalit, madaling mainis, pero sa araw na ito ay wala namang mga malalalim na tampuhan. Ang pera sa araw na ito ay kailangan bantayan dahil napakabagal pa rin ng pasok, pero maganda ngayon ang pag-ibig. Kailangan lang mag-focus ka sa kung ano ang mahalaga sa iyo. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 6, 8, 14, 22, 35, at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito.
Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.